Magandang araw mga kaklase at magandang araw sa aming guro sa asignaturang Pilipino, Ginang Soleta Eileen Calio. Malinis at ligtas na kapaligiran, nasan ka na? Noong araw, ang ating kapaligiran kay gandang pagmasdan, mula sa maberdeng kapuluan hanggang sa asul na kalangitan. Tila nagbabago na nga ba ang ating kalikasan o ang nagbabago ay ang sambayanang makakalikasan? Na sa dating malawak na kagubatan ay tila naging taniman, taniman ng mga kabasurahan. Dahil ba ito sa paglobo ng populasyon o sa kawalan ng pagkontrol? Isa pa'y ang dating malinis at maaliwalas na katubigay ngayon may mantsa na ng kadumihan. Dahil ba ito sa pag-unlad ng industriya o sa maling paggamit ng teknolohiya? Ang simoy ng hangin mula sa malawak na kalangitan ay kay dumi ng hagkan, na ang polusyon sa hangin mula sa mga sasakyan ay nagdudulot na rin ng populasyon sa ingay. Kaya naman mga kababayan, sino ang may kagagawan? Pero wag na tayo magsisihan dahil hindi pa huli ang lahat upang hagkan ang inaasam na kaligtasan at kalinisan. Kaya tayo na mga kababayan, linisin na muli ang ating kapaligiran.